Pumanaw si Juan Ponce Enrile sa edad na one hundred one. Nagdalamhati ang buong bansa sa pagpanaw ng isang higante sa politika, si Chief Presidential Legal Counsel at dating Senate President Juan Ponce Enrile sa edad na one hundred one. Inanunsyo ito ng kanyang anak na si Katrina Ponce Enrile. Agad dumating ang mga parangal mula sa mga pinakamataas na lider. Tinawag siya ni Presidente Bongbong Marcos Junior bilang isa sa mga pinakamatagal at iginagalang na lingkod bayan sa kasaysayan ng bansa. Pinuri naman siya ng D N D bilang isang icon sa depensa at estratehiya. Sumaklaw ang kanyang karera sa mahigit kalahating siglo na ginawa siyang saksi at pangunahing tauhan sa maraming yugto ng ating kasaysayan. Mula sa kanyang papel sa panahon ni Marcos hanggang sa kanyang pamumuno sa Senado, ang kanyang legasiya ay mananatiling nakaugat sa kasaysayan ng Pilipinas. Ano ang pinaka-memorable ninyong alaala kay Manong Johnny? I-share nyo sa comments at i-follow ninyo ang Jerome G Videos para sa mga updates tulad nito.